Hi guys, maayong hapon. Naunsa man ni atong atsal guys, nalaya sa sobrang init guys. Gipangputol man akong kamunggay diha guys oh. Mubo pa siya. O diha pong dapita guys. So, ang atong malung atong atsal mao ni siya guys. Okay, walay maka ano, walay makasalipod ba sa kainit. Mo din ni siya ani guys. Hala guys, na ikuan oh. Alindahaw. Naraay. Hala, ganahan. So, mo na guys. Nya, kani atong kapayas gwapa siya kay natabunan man siya ning atsal. Then diri sa pikas guys. Mo nang nindot ni siya diri kay naman ning kalamansi. Ang kalamansi nato nag ano ana, nagsalipod niya diri kay wala man jud guys oh. Nya natoy sili akong gipangkuha. So pero pagkaugma guys, maulian ra ni. Nya gawas ana guys. Gikaon ang atong atsal guys oh. Basta murag ulod man siguro ang kwan guys, ang nagkaon ana niya oh. Pero di ra pud siya ni kaon, wala pud giapil sa ubos. Kay ang ubos daghan magdahon. Diha ra man siya guys oh. Hay. Maayo pa di ay wa na ko giputol ng kamunggay diha oh. Napa dira giputol pero nanalingsing man sila guys. Pero mo lagi na guys dire guys oh. Sayang pa naman, wag kayong mamatay. Kay marami pa kayong bunga. So mao na guys oh. Na pamutol pag kamunggay. Naakon siya nalawos. <coughs> Diri wala man gwapa man siya kay naman ning kalamansi atong kalamansi guys oh. Ay, nanay mga kuan guys na ni nanguha man ko ganina pero man ko na nakita oh. Nanapay kuha nun sa kalamansi guys. Daghan kay siya daghan kay siya bunga guys ba nagabot. Oh. Di ba guys, nagabot ang kalamansi. Daghan ni siya nga nakatago diha guys. Nanguha ko ganina na di wa na ko nakita. So, mo na atong kalamansi guys oh. Daghan siya og bunga. Nagbulak pa gyud. So, mo na guys ang ang kalamansi nato. Tulo ka punuan atong kalamansi nga kuan namunga. Daghan kalamansi guys oh. Okay guys, daghan kayong salamat guys sa inyong mga suporta. Bye bye.